Nangyari ito ilang taon na ang nakalilipas, noong ako'y nasa kolehiyo pa. Wala kaming sasakyan noon, at kahit labag sa loob ni Mama na mag-commute akong mag-usa, wala kaming ibang choice. Araw-araw akong sumasakay ng tren. Siksikan, mainit, mabagal. Normal na eksena sa rush hour ng Maynila. Hanggang sa isang araw, may napansin akong kakaiba. May isang lalaking nakatayo ilang hakbang lang mula sa akin. Hindi siya nakakapit kahit anong alog ng tren. Pero ang pinaka nakakakilabot ay kung paano siya tumitig. Diretso, walang kurap. Akala ko nung una, siguro trip niya lang ako. Medyo bola sa sarili para mawala ang kaba. Pero nang tumingin ulit ako, nakatitig pa rin siya. Walang emosyon. Para bang minamarka na niya ako. Napatingin ako sa ibang pasahero. May isa ring parang naasiwa. Bumaba ako agad sa susunod na estasyon. Akala ko tapos na. Pero hindi. Araw-araw ko na siyang nakikita. Laging nasa parehong tren. Tahimik. Walang imik. Nakatitig lang. Hindi ko agad sinabi kina Mama. Alam kong sasabihin lang nila, mag-ingat ka na lang. Isang araw, sobrang siksikan sa tren. Magkaharapan na kami. Magkadikit halos ang balikat namin. Nagkunwari akong hindi siya pansin, pero ramdam ko ang titig niya. Parang apoy na nakadikit sa gilid ng mukha ko. Tapos bago ako bumaba, lumapit siya. Malamig ang hininga. Mababang boses. See you soon. Tumakbo ako palabas ng tren. Halos hindi na ako huminga. Umuwi akong nanginginig. Iyak ako ng iyak kay Mama. At doon ko na ikinuwento ang lahat. Nangakong sasamahan niya ako kinabukasan. Gabi na, binuksan ko ang Facebook para makalimot. May isang friend request. Pangalan? Wala. Random na letra, G D B D J H X H D. Halatang fake. Nakikusyoso ako. Puro babae ang nasa friend list. Walang lalaki. Mga litrato niya? Litrato ko. Nasa tren. Habang naglalakad pa uwi. Sa eskwela, sa mall. Mga litrato na hindi po alam kung kailan kinunan. Binlock ko agad. Nanginginig ako habang hawak ang cellphone. Maya-maya, may bagong message. Galing sa Facebook account ni Mama. Si Mama, hirap pa nga gumamit ng Facebook. Ang laman lang ng message, see you soon. Naniniwala kaming na-hack ang account niya. Kinabukasan, sinamahan niya ako muli sa tren. Pero hindi ko na siya muling nakita. Ilang taon na ang lumipas. Tahimik na. Pero may mga gabi pa rin na parang may nakatingin. At sa bawat bulong ng hangin, parang naririnig ko pa rin ang boses niya. See you soon.
Hindi lang multo ang dapat nating katakutan. Minsan ang pinakadelikado ay yung taong nakangiti, pero may masama palang balak. Kung may karanasan kang katulad nito, magsalita ka. Huwag kang matakot. Huwag kang manahimik. At kung isa ka sa mga gumagawa ng ganito, alam namin ang ginagawa mo. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.